Ayan mga kabarangay, sinaing na tulingan tayo. Asin lang, ayos na. Napakasimple, napakadali. At syempre, unang-una, simpleng-simple ang ating sinaing na tulingan. Ayon po sa aking version, hindi po ito sinaing Batangas na sinaing, kundi version po ng kusinero ng barangay. Ayan. Unang-una, meron tayong one point two kilos na tulingan. Syempre, ganyan na uh, ipitpitin lang natin ng konti para mas mabilis siya, mas manunuot ang kanyang lasa pag ganitong sistema, medyo pinipitpit natin. At higit sa lahat, mas mabilis lumambot ang kanyang tinik mga kabarangay. Ayan. So kung titingnan nyo, ang timplada na rin rito mamaya ay suka lang at asin. At syempre yung dalawang pirasong bawang. Dalawang ulo ng bawang nga pala nilagay natin rito. So ganyan lang, pinalapad lang natin, nilapat lang natin. At asin lang ang nilagay natin rito. At ganun ulit, lagyan ulit natin ng asin. Ayan. Ayan, at hilira pa natin yung pangalawang layer. At syempre yung isang buong bawang ulit nilagay natin sa unahan. At siya nga pala ang pinaka-special natin rito, meron tayong sukang tuba. Galing po ito ng probinsya. So kita naman nakabalot pa ng plastic syempre para hindi matapon pagka ito ay binyahe sa bus. Kaya ganun, nilagyan ng plastic at nilagyan ng goma. So yun ang pinakasabaw natin rito, yung sukang tuba para maging mabango at masarap ang ating sinaing na tulingan. Ayan, syempre mas masarap kung mas maraming suka ilalagay natin. Dalawang sili lang, simplihan lang natin at isang cup ng tubig. Ayan, at yan lang, ganyan lang kasimple ang timplada ng ating sinaing na tulingan mga idol. Pero naman dahil walang mga M S G at natural ang kanyang lasa, sure ball po one hundred percent napakasarap ng ganitong sistema ng pagsinaing. Kusinero ng barangay ang ating sinaing na tulingan. Ayan, at hayaan lang natin siguro siya lutuin ng mga kahit uh, isang oras lang, kahit di naman kailangan natin palambutin ng palambutin na husto yung ating uh, tinik rito. Basta importante yung lutong-luto siya at syempre may medyo uh, nanunuot ng kanyang lasa. Ayan, at syempre dahil luto ng ating sinaing na tulingan, prepare na tayo ng ating sausawan. Mas masarap kasi kung mayroon tayong patis kalamansi na maraming sili. Ayan, at luto na nga ang ating sinaing na tulingan. Siguro mga isa't kalahating oras lang natin sinalang sa mahinang apoy at talagang lumabas ng kanyang bango. So okay na yan. Ayan, at pwede na po tayong kumain ng ating sinaing na tulingan na version po ng kusinero ng barangay. Na higit sa lahat, napakasimple, napakadali. Asin at suka lang, ayos na ang kanyang templada. Ayan. Maraming maraming salamat muli sa umorder ng ating suka rapsa. Napakarami na pong umorder sa Lazada at sa Shopee ng ating suka. At maging ang ating bagnet bagoong, napakarami na rin pong umorder araw-araw sa ating uh, Lazada, sa ating shop sa Lazada, sa shop natin sa Shopee. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga umorder. Sa mga gusto pang umorder, uh, ilagay po natin yung link mamaya sa comment section ng Shopee at Lazada. Ayan. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat.